On vacation na si Donny Pangilinan at nag-celebrate ng anniversary ang kanyang mommy at daddy. Nasa isang beach resort sila. At tuwing talagang walang trabaho si Donny ay nag-spend siya ng time sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kapatid. Grabe talaga ang pagmamahal niya sa kanyang mga kapatid. At pati mga bata ay love na love si Donny, kahit saan man siya magpunta ay kilalang kilala na siya. At hindi talaga nakakalimutan na magpasalamat ni Donny sa kanyang mga fans. Dahil wala siyang trabaho ngayon ay talagang nagbigay siya ng time para mapuntahan ng mga fans na nanonood ng Can't Buy Me Love. Siya lang na artista ang makikita mo talagang mag-house to house para lang magpasalamat ng personal. Bihira lang talaga sa mga artista na may ganyan, at lalo na kahit sikat na sikat na siya ay hindi talaga siya nakakalimot magpasalamat sa kanyang fans.